Habang nakalive ako sa TokTik mga parn, may magandang Eabab na tumambay sa live ko. Pero hindi siya Pinay, ibang lahi siya parn. Ito nga pala siya, si Miss Powerpuff. Sabi niya taga Cuba siya. Nung tinignan ko yung TokTik niya, totoo nga mga parn, ang ganda pa niya. Pogi ko talaga no. Nye nye nye. Streamer nga din pala siya ng M L, kaya pala napatambay to sa akin. Tapos, E X P user din siya. Ex-Burk at C C main pala si Idol. Nung tinignan ko rin pala yung M L niya. Sayang nga lang, di ko na-record yung mga magagandang kinoment niya sa akin dito habang nakalive ako sa TokTik mga parn eh. Pero nagchat to sa akin pagkatapos ko mag-live. Tignan niyo, papakita ko sa inyo mamaya parn.
Sana all.
Nye, nye, nye. Siguro hindi uso sa kanila yung ba ng E X P tapos damage type, no? Kaya pagkakataon ko na to para magpakitang gilas sa kanya. Sa unang laban ko, pinakitaan ko siya kung paano talunin dito si Cici sa E X P lane. Kung mapapansin nyo nga pala, panay English ko dito mga parn. Napalaban ako sa English parn, syempre para maintindihan din niya ako, di ba? Baka Aloy T V International to mga parn. Nye, nye, nye. She's mine. Hmm, double kill. Let's find out. Hmm, let's see what I can do. Hmm. Let's go, guys! Oh, come on! Oh, come on! I got you! O sa unang laro, Victoria. O dito sa pangalawang laro, Badang versus Charlotte. Hey, hey, hey you, huh? What's wrong with you, Charlotte? Alright! Hey, come here. Come here, I said. I said come here, huh? Now you're done. Now you're done, guys! Let's go! Let's get it on! Oh, come on! I'm having a hard time. Oh, come on! Let's go, guys! Victory na naman. O sa pangatlong laro, kalaban ko naman si Bernadette. What are you doing? Okay. Four. Now you're done! La? Ah! Ah! Now we're talking! Beautiful. Beautiful just like this one! Alright! Three win streak na pan. Tapos yung sumunod na laro, nakalaban ko dito si Yu Zhong. Nice one. It's my turn! It's my turn, it's my turn, it's my turn! It's my turn! One, two. Hey! Hey, dragon! Hello, dragon! Oops! Ah! Ah, huh? Oh, come on! Let's get on! Hadouken! Okay na, four win streak na, parn. Nye, nye, nye. At yung panglimang laro ko, si Lato-Lato naman katapat ko, parn. Okay na. You're done, you're done, you're done. Hello, Lapu! Don't you dare attack us! You're done. Nye, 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 nye. Panalo pa rin ako sa E X P lane kaso muntik daming matalo. Pero nilaban ko talaga, parn, para hindi tayo mapahiya. Dala-dala ko bandera ng Pinas dito, parn eh. Nye, nye, nye. O teka, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Careful! Oh no!
Oh no, guys! Oh no, guys! I killed two, two enemy! Oh no! Come, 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 come. No problem. No problem. Lancelot, I got Lancelot, guys. I got Lancelot. No! Oh, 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 oh. What? What thing? Okay, don't, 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 don't overextend. Just calm down, guys. Wait for my ultimate. Seven, six, five, four, three, two, one. Nice one, guys! I said wait for my ultimate, right? I said wait for my ultimate, right? Now go, go finish the game. Go finish it. Push the tower. Tower only. Lock tower. What happened to me? That Nathan can uh, push the tower. Nice one. Oh! My gulay! Oh, my vegetable! Victory! Five win streak mga par, no? Ganado malala pag may magandang Eabab na nanonood mga par. <laughs> Eto nga pala yung chinat niya sa akin.
Aw, my Aloy, I just have to say thanks you. I had such a great time watching your live. You really made me feel special. You supported me, also shared your amazing vibe. I'm so grateful of that. Thank you so much. P S. You're truly the best badang in the world.
Wawawi mga par. <laughs> Follow nyo na rin siya mga par na. At yun lang, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.